What's up mga CAMoto at welcome sa panibagong video natin. Ngayong araw ay pupunta tayo sa memory.ph Quezon City branch para samahan yung ating tropa ay nasa likod, si Tito, para ipalinis yung kanyang DJI Action Camera 1. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, meron tatlong branch ang memory.ph. Yung main is nasa Pasig, yung pioneer nila. Tapos ang sumunod dyan is yung nasa Parañaque at yung nasa Quezon City. Kaya naman doon tayo pupunta sa Quezon City dahil nandun yung technician nila, doon naka in-house. Ayan, shoutout kay Boss Jojo. Legit technician yan si Boss Jojo. At marami na rin nahawakang camera yan. Kaya doon sa mga nakakapanood sa atin ngayon, sa mga subscriber, followers natin, o doon sa mga kaibigan nyo na merong action camera at gustong ipalinis or pa-maintenance, eh, message lang kayo sa Facebook page ni memory.ph. Nabutan na tayo ng ulan, pero doon wala oh, maliwanag. Papunta dito yung ulan. <laughs> Ayun oh. Doon sa dadaanan natin maulan. Yari tayo nito. <laughs> Kakalinis lang ng motor natin eh. <laughs> Okay na sana yung ganyan. Ganyan lang yung ulan, yung parang ambon. Tapos hindi yung dire-diretso at hindi magkakatubig yung kalsada. Pwede na sa atin yan. Pero pag nagkatubig yung kalsada o nabasa yung kalsada, yun lang. Madumi ang motor natin. At malamang sa malamang, madumi rin ang likod natin. EDSA! Buti mga CAMoto, tumigil yung ulan. Pero yung kalye ay basa. Malamang meron na naman tayong talsik-talsik sa likod. Mga CAMoto, dito yung nanguhuli pag dumaan ka dyan sa bus lane na yan. Hindi talaga nilagyan ng barrier yan para kahit papano maluwag pa rin yung daan. Pag nilagyan kasi ng barrier yan, doon lalo sumisikip yung daan. Eh kaso may mga motorista na pag nakita nilang traffic, eh papasok sila dyan. Tapos may bantay pala. Tapos yun, huli na. Ang multa pag nahuli ka dyan mga CAMoto ay 5,000. Kaya pag nandito sa EDSA, iwasan yung dumaan dyan sa bus lane na yan. Makakalusot at makakalusot naman dito, tiyaga lang. Di ko sure bakit traffic. Baha pala. Kaya pala. Yan lang ang downside dito mga CAMoto. Since bawal kang dumaan dun sa inner lane at nagkaroon ng tubig dito, yari na.
Yari na rin yung likod. <laughs> Yun lang ang downside. Pag merong baha at merong bantay, eh hindi ka pwedeng dumaan. Siguro pag mga gano'n naman, eh pinapaligtas nila, pero hindi eh. Gawa dun sa mga napapanood ko sa balita, talagang mahigpit sila pagdating dyan sa bus lane na yun. Fisher Mall. Sa mga CAMoto, share ko lang din sa inyo. Yung daan na yon at dito, nung dito pa ako naka-assign sa trabaho ko dati. Shoutout sa mga naging katrabaho ko dito sa may Bayantel, sa may Roosevelt. Dito ako dumadaan mga CAMoto, pauwi ng Pasig. Paglabas doon, meron ditong U-turn, tapos tatagos na doon sa kabila. Ang labas mo na nun, Kamuning. Ayan, sa Kamuning na ang labas nun. At ayun, dire-diretso na papuntang ano, papuntang Sergeant Esguerra, tapos Libis. Depende na sa akin kung mag-EDSA ako o papasok ako ng Sergeant Esguerra. Mag 1 year ba ako? Parang wala yatang 1 year nung napunta ako sa may Bayantel. Shoutout sa mga naging katrabaho ko dyan sa may Bayantel. Ngayon kasi ano na sila eh, binili na yan ng Globe. Okay, nandito na tayo. Alright, dito na tayo sa memory.ph Quezon City branch at ayan, pasok na tayo sa loob. Daming stickers. Welcome. Slide open. Good afternoon. Nandiyan si Boss Jojo? Andyan. Boss, musta? Siya yung ano, yung may dala nung DJI na ipapalinis. Ayan, sila. Ituturo ko lang muna kayo dito kung ano yung makikita nyo sa loob ng tindahan ni memory.ph dito sa may Quezon City branch. So, meron silang push lock and nagamit na rin natin yan, at meron din silang GRX helmet hook, GRX Motonetics yung nilalagay sa helmet. Ayan. At meron din silang mga telesin dito. At syempre meron din silang GoPro, Boya mic, CCTV camera, Immortal bag, at shirt ng Team Payaman. Meron din sila dito Insta360, Freedconn na intercom, at ito yung mga GoPro nila.
Magagamit pa yan.
Yan, let's go. Napansin ko mga CAMoto, wala pa pala tayong sticker dito. Andito tayo nung opening nito, pero hindi tayo nakapagdikit ng sticker. Kaya ito, dikit tayo. Oy, di pantay. Okay. Yes, sir. Nagpakabit si Tito ng
GRX.
Shin Mount GRX. Ilang oras niya bago magamit?
24 hours, sir.
Bukas na, no?
Mainit-init pa, sir, eh.
Paano nga pala yung akin, yung sa spider ko, gumaganon siya, oh.
Bumababa na.
Oo.
Bumibigay na yung 3M niya, sir. Pwede namang palitan yung 3M niya kung sakali. Kasi ito, may support.
May support din.
Support siya. Para pag bumigay yung 3M,
Safe pa rin, no?
sir.
Kay Hank meron din ganyan eh, no?
Meron, sir.
Oo.
Pero maliit na nakalagay naman dito.
Ito naka-Hank yung akin eh.
<laughs>
Shoutout Hank. <laughs> So sa Evo natin, naka-Hank additive tayo na chin mount. Ayan, para sa Evo GSX 1000 B2. Diba yan? Meron din siyang ganito. Fan support if ever na malaglag yung pinagkakapitan niya. Pero ito, ano na to eh.
Years na.
Oo, parang 4 years na ata to.
Lifetime warranty din yan, sir.
Oh, actually yung kay Spider ko, ano siya, nabagsak, nabali. Tapos tinanong ko kay Boss Henry, tapos sabi niya message ka dun sa page. Tapos kumuha sila ng mga details, pinalitan.
Papadalhan.
Kay ano rin ba? Kay GRX Lifetime? Ah, hindi.
Kaya siguro, pwede siguro ito sa ano.
Ayan na lang. Ilalagay mo. Check mo, pwede mo namang ano, hiramin eh. Hiramin mo. Tapos isukat-sukat mo dun.
Pwede ba hiramin?
Mga CAMoto, available din pala dito yung personal protection spray. Ayan. Ano yung page nila na ito?
Sino, sir?
Ito yung para sa pepper spray. May page yan, di ba? Ayan, Self Defense Philippines.
Kami din.
Ayan. Sa mga viewers nating babae or sa mga girlfriend nyo, mga CAMoto, ayan, pwede nyong bilihan sila dito sa memory.ph ng pepper spray. Oh, ayos. Ayos ang pagkakakabit, oh.
Sinabi na din po na.
Gumasgas sa ano.
Hindi, okay lang. Magkano, sir?
Malinis na?
Bahala ka na, sir.
Patingin, patingin.
Yun, at least na ulit.
Ay, asan ang dumi niya nung kanina?
Ito.
Ah, tingin, saan nakalagay yung buhangin?
Buhangin. Doon sa loob.
Ah, sa loob mismo. Ano na, paano ba yan?
Inaano ko nga eh.
Siya, oh, napakarami.
Ay.
Ay, ipon yan. Dami.
Ay, oo nga, no.
Picture, ano pala yun? Video pala yun. Ayun ah.
Oo.
Dagat kasi ako nag-work eh. Pag nagdadagat kami, nilulublob ko.
Ay, lagyan mo ng case. Boss.
Boss. Hi, boss.
Musta?
Sir.
Hi, madam. Grabe pala yung salt niyang ganun sa salt, ano yun?
Oo nga. Asin?
Asin. At least, ano, nalinisan na.
Kaya nga.
Mga gusto magpalinis ng action camera, ayan, punta lang kayo dito sa memory.ph.
Hey, boss.
Quezon City Branch.
Quezon City Branch, hanapin nyo lang si Boss Jojo. Ayan. Or message kayo sa page ni memory.ph.
Dana, sister.
Okay na to. So ay mga CAMoto, salamat sa mga tumapos nitong video. Huwag nyo rin pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow nyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotoVlog. Shoutout nga pala kay Boss Roland, kay Madam April at sa lahat ng staff ng memory.ph, Quezon City, Pasig at Parañaque Branch. Ayan guys, hanggang sa susunod na vlog. Bye!